Alam nyo ba guys, nung nakaraang uh, cropping ay nalugi ako. Sobrang lugi ko talaga dahil sa tuloy-tuloy ang pag-ulan uh, ng panahon at uh, nalubog yung aking palayan, no? So ngayon nalubog na naman dahil sa uh, tuloy-tuloy din ang pag-ulan dahil sa pagbabago ng klima. Uh, pero hindi tayo susuko kasi kailangan natin ng pagkain sa araw-araw sa ating hapagkainan. Dapat may tinatawag tayong food security. Ano ang pwede natin gawin guys, no? So kailangan siguro natin, tingnan natin, aralin natin. Kailangan natin mag-adapt, no? Uh, climate adaptation ang kailangan. So hindi laging uh, isang paraan lang ng pagtatanim, no? Ang kailangan natin, aralin din natin ang panahon, paano natin uh, maging uh, adaptive tayo, no? So kailangan natin ng mga uh, techniques and innovation sa pagpa-farming, no? So guys, uh, sa mga hindi pa nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, please subscribe din at uh, follow sa aking Facebook account at magbibigay ako ng updates dito sa small farming ko. So sa iba ko pang tanim, meron
Meron akong kalabasa, pakwan, melon, at mais.
Tingnan na natin kasi uh, inoobserbahan ko kung paano at inaaral ko kung paano natin i-adjust yung sa, uh, pagtatanim natin at anong timing, no, good timing, at ano yung mga mechanism or strategy or uh, farming technique and innovation na pwede natin gawin sa pagpa-farming, no? So yun, uh, ito, binisita ko yung palayan, no? So maliit na palayan dahil sa nalugi ako yung isang area, hindi ko na ginalaw kasi tuloy-tuloy ang baha, so malalim ang tubig. So yun. So please guys, follow, subscribe, and uh, sa aking YouTube channel, and then uh, at para ma-update ko kayo sa aking mga tanim.
Salamat!